First time in Philippine volleyball history, Kyla Atienza maglalaro nga ba bilang import sa Thailand? Kaya niya nga bang makipagsabayan sa ibang bansa? Good day ka-Trending! This is Rhanzel Pamanano, the voice artist of this channel. Pero bago natin yan pag-usapan ay pinapakilala namin sa iyo si 1xBet Ka-Trending, ang number 1 sports betting site sa buong mundo. Kahit anong sports events ay pwedeng pwede mong salihan. The best part is, it's safe and legit. Bagay ito sa mga taong adik sa volleyball gaya natin. How to register? Hindi ka pagpapawisan dito, Ka-Trending. Just click the link in our pinned comment below. Go to your browser, then simply register using our code 1XVOLLEYBALL to get up to 7,000 pesos bonus sa una mong deposit. From there, pwede mo nang isearch ang favorite volleyball tournaments mo at mag-enjoy. Bet responsibly! Sa mga nakalipas na panahon ay kitang-kita ang naging improvement ni Kyla Atienza sa larangan ng larong volleyball. Ngunit sa kabila ng kanyang magandang performances ay tila nababaliwala ito dahil sa mga malalaking pangalan na kanyang nakakatunggali sa PVL. Nariyan sina Denden Lazaro Revilla, Kat Arado at Dawn Macandili na talaga namang nagpapakita din ng matibay na floor defense. Naging isang underrated player nga si Kyla Atienza na siya namang naging inspirasyon niya upang pag-ibayuhin pa ang kanyang sarili na mapabilang sa isa sa pinakamagagaling na libero sa ating bansa. Nang nabigyan ng Creamline ng pribilehiyo na i-represent ang bansa sa Asian Volleyball Confederation at ASEAN Grand Prix, ay kitang-kita na hindi sinayang ni Kyla ang pagkakataon na patunayan na isa siya sa pinakamahusay na libero sa Pilipinas. Agad na nagpakitang gilas si Kyla sa mga powerhouse team sa Asia kagaya na lamang ng Thailand at Vietnam na talaga namang walang kawala sa kanyang makatindig balahibong buwis buhay saves at kanyang mga effortless excellent digs. Nanatili kay Kyla ang kanyang pagiging kalmado sa pagsalo ng mga bola na pinapakawala ng kalaban sa international competition. Kaya binansagan siyang Kyla the Puto Queen Atienza dahil sa kanyang pagputo sa mga palo ng star players ng Vietnam, Thailand at iba pang bansa na lumahok sa AVC at AGP. Dahil sa kanyang husay na pagpapakita ng galing sa floor defense, ay siya ang nakapag-uwi ng Best Libero Award noong katatapos lamang na ASEAN Grand Prix. Dahil dito ay nagsilabasan ng mga rumors na tila suot-suot ni Kyla ang isang jersey ng club team na EST na alam naman nating ito ay isang sikat na club team sa Thailand. Isa na nga ba itong senyales na maglalaro siya bilang import sa Thailand?
History in the making nga kung ito ay sakaling mapapabulaanan at makukumpirma ni Kyla. Dahil kung sakasakali ay siya pa lamang ang kauna-unahang libero sa Pilipinas na maglalaro bilang import sa ibang bansa. Kung magkakatotoo ang rumors na ito ay deserving ba siya na maging import? Well, for me, yes. Dahil wala na siyang dapat pang patunayan sa atin kasi talaga namang iba ang husay at galing ni Kyla Atienza. Grabe ang kanyang mga floor defense at mga receptions. Kung mabibigyan siya ng pagkakataon na maging import ay talaga namang deserve na deserve niya. No doubt na kaya niyang makipagsabayan sa mga powerhouse teams. Kaya sana magkatotoo ang usap-usapang ito upang mas mag-improve pa ang defensive skills ni Kyla Atienza. Ikaw, ka-trending! Nais mo rin bang makita si Kyla Atienzang maglaro as import sa Thailand? I-comment mo na yan! So that's it for today's video, ka-trending! Don't forget to subscribe at hampasin ang notification bell para lagi kang updated sa latest ganap ng women's volleyball sa Pilipinas. Thank you for watching. Bye for now!